Wala, wala, wala. Wala, wala, wala.
ten million? Kaya pala pina... Million.
Yun.
Easy.
Driver.
Tayo na. Tayo na. Tapos na. Ulitin Sir.
Wala.
Ulo, ulo. Hi, sir.
Wala, wala.
Oh, Mike, Mike. Tama na yung Mike. Dito ka sa kabila. Hindi, hindi ko yung ma... Oh, oh, wala na last lang. Walang lalapit, walang lalapit. Sir, mga pulis. Sir, mga pulis. Sir. Yeah.
Isa lang kay remote yung sa inyo.
Sige lang, sige lang, sige lang, sige lang, sige lang.
No?
Sir, tayo.
Sir, um,
Bongbong, pakimic na po. Investigation, Mayor.
Babatiin ko yung nanay ko, ninety-six years old na.
Happy birthday! Yes, sir.
Well, uh, we have a good, uh, very constructive na interview ngayon na si Mister Brice Hernandez, followed by the former secretary ng D P W H, Secretary uh, Manuel Bonoan. Uh, very cooperative si Juan. Si, uh, si uh, Brice, no? Uh, Mister Hernandez, uh, very relevant yung kanyang mga, re- mga revelations niya. And uh, to cut it short, talagang tell all siya. And he continued to cooperate with us para talagang ma-identify pa lalo yung iba't iba pang mga sangkot.
Mayor, may nabanggit ba siya na additional doon sa dalawang senators na nabanggit niya? May additional
Basta masasabi ko lang is marami pa siyang nabanggit na mga hindi nabanggit noon.
politicians?
When you say tell all, sir, anong ano to?
Ma- marami siyang nasabi-sabi na mga detalye pa na hindi niya nabanggit sa ibang forum.
Mhm. And medyo mas malaman ba, sir, ibig sabihin ng sinabi niya dito?
Yes, mas uh, mga, mga detalye, very relevant, very sensitive information.
So, how would you describe yung information na binigay niya in terms of your investigation?
Yeah, magandang lead.
Would it be a blueprint?
Yeah, magandang lead ito para sa mga investigador.
So additional mga politicians, Mayor?
Bakit insisting ka lagi doon sa politician?
No, but are there any additional names? Businessman, politicians?
Uh, basta may mga marami kaming mas magagandang lead pa na nabigay sa amin.
Sir, other than other than this car, may mga talagang ano pa po yun?
Meron pa, meron pa yung uh, fer- turn over yung Ferrari na worth uh, fifty-eight million.
Mm.
Tapos Lamborghini na uh, which is worth about between thirty to forty million.
Mm.
May mga motorcycles pa siyang bibigay sa amin.
Sir, may specific ba siyang sinabi bakit daw niya itinurn over sa inyo?
He would like to cooperate uh, and explain namin sa kanya kung ano yung mga pros and cons ng gagawin niya. Explain namin mabuti kung ano yung uh, mga choices niya. And then finally, he realized na better to cooperate with us sa I C I. Kaya talagang very free-flowing yung mga information na binitawan niya.
Mayor, did he present more proof, more evidence to back his case? Or do we think he's telling the truth?
Yeah, kaya nga, kaya nga kami meron, kaya nga kwan kami, uh, kailangan na investigation. Kasi syempre, yung mga sinabi niya, kailangan may corroborative evidence.
Mayor, na-open up niya sa inyo yung sa account niya sa casino? Umamin ba siya na yung I D sa kanya talaga ginagamit talaga nila?
Sabi ko nga, lahat, lahat ng mga relevant na information eh, ibinigay niya.
Sir,